Guys, pupunta tayo sa ating kaibigan. Sa likod lang namin ng hostel. Bibili tayo ng native na manok. Manok Bisaya. <laughs> Tagalog. Ayan, dito maglalakad. Yun ang bahay ni, ni Uncle doon. Doon, pupunta ako doon. Ito, maraming pako dito, oh. Oh, yan pa. Maraming pako. Yan. Nakakatakot lang dan pumunta. Baka may ahas. Malapit na tayo. Kasi magtitinula ako. Bibili din ako doon ng papaya. At meron siya doon papaya doon. Katatawag ko lang kanina. Sabi niya, meron daw siyang papaya. Kahit ilan daw ang gusto ko. At may tanglad pa. Mamaya, papakita ko sa inyo. Ayan guys, papasok na tayo doon sa kay, kay Uncle. Ang nagtitinda ng manok. Meron siyang alaga ng mga manok doon. Kaso lang may aso. Ayun, bungad pa lang may manok na oh. Oh, tingnan nyo. Oh, ayan. Native na manok yan. Kaso maputik ang daanan niya dito eh. Sa likod lang namin ito ng hostel ha. Hello, hello, hello uncle. Saya datanglah sini. Awak kat mana? Ayo.